Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay August four, twenty twenty-four at tayo po ay nasa ikalabing walong linggo sa karaniwang panahon. At ngayon din po ay uh, inaalay natin ang misang ito sa lahat po ng mga kaparian, bagamat originally ito po ay Parish Priest Day dahil ngayon August four ay kapistahan ni uh, Saint John Marie Vianney. So isang uh, kura paroko. Kaya nawa ay sa ating pong mga pagdiriwang ng misa ngayong araw na ito, huwag niyo pong kalimutan na may pagdasal ang mga pari, lalong-lalo na po ang mga parish priest. Para po sa ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito, ito ay hinango mula sa aklat ng Exodo chapter sixteen verses two to four and verses twelve to fifteen. Noong mga araw na iyon, ang mga Israelita ay nagreklamo kina Moises at Aaron. Sinabi nila, "Mabuti pa sana'y pinatay na kami ng Panginoon sa Ehipto. Doon nakakakain kami ng karne at tinapay hanggang gusto namin. Dito naman sa ilang na pinagdalhan ninyo sa amin, mamamatay kami sa gutom." Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Pauulanan ko kayo ng tinapay mula sa langit. Araw-araw palalabasin mo ng bahay ang mga tao para mamulot ng kakanin nila sa maghapon. Sa pamamagitan nito ay susubukin ko kung hanggang saan nila susundin ang aking mga tagubilin. Narinig ko ang reklamo ng mga Israelita. Sabihin mo sa kanila na pagtatakip silim, bibigyan ko sila ng karne. Sa umaga, bibigyan ko sila ng tinapay hanggang gusto nila. Sa gayoy, malalaman nilang ako ang Panginoon, ang kanilang Diyos. Nang magtakip silim, dumagsa sa kampo ang napakaraming pugo. Kinaumagahan naman ay makapal na makapal ang hamog sa paligid ng kampo. Nang mapawi ang hamog, nakita nilang ang lupay nalalatagan ng maliliit at maninipis na mga bagay na animoy pinipig. Hindi nila alam kung ano iyon, kaya nagtanungan sila, "Ano kaya ito?" Sinabi ni Moises, "Iyan ang tinapay na bigay sa inyo ng Panginoon." Ang salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At ngayon po ay narinig natin ang mula sa unang pagbasa ang aklat ng Exodo, no? Isa sa unang limang aklat na mababasa po natin sa Biblia. At dito narinig natin ang pagrereklamo ng mga Israelita kay Moises at Aaron at sinasabi nila na mabuti pa sa Ehipto, nakakakain sila ng karne at tinapay. Ay, sa Ehipto, ano bang naranasan nila? Sila po ay inaalipin, pinapahirapan, ginigipit, no, ng mga Ehipsyo. Pero parang dito, mas gusto nilang magbalik na lang doon kapalit ng mga masasarap na pagkain. Samantala, ang gusto ng Panginoon ay palayain sila mula sa paghihirap kasi nagrereklamo din sila dahil pinapahirapan nga sila. Kung ngayon naman, sila ay pinalaya na ng Panginoon, ngayon ang reklamo din nila ay pagkain at sinasabing mamamatay sila sa gutom doon sa ilang. Pero sadyang napakahaba ng pasensya ng Panginoon at sinabing, okay, siya po ay magpapadala ng, ng mga pugo, no, sa isang araw at ganoon din naman, no, ng uh, maninipis, no, na parang pinipig. At araw-araw, no, yung instruction ay, biro mo, no, uh, lalabas lang sila para kumain, walang kahirap-hirap, no? At ito yung uh, kabutihan ng Diyos sa mga Israelita. Pero maganda rin na mapagnilayan natin ito na uh, tayo po, no, kadalasan ay uh, hindi natin na-appreciate, no, yung uh, kung ano yung ginawa ng Diyos sa atin. At kadalasan ay uh, nauuwi tayo sa pagrereklamo lagi sa Diyos. Uh, nirereklamo natin na ito lang ang buhay natin. Kaya minsan mas gusto pa natin na uh, mag, yung bang mentality natin, no? Di bali ng abusuhin tayo, lokohin tayo, magpagamit tayo sa ibang tao, basta nakakakain lang tayo, nagkakaroon tayo ng mga material na bagay na gusto natin. No? Ito yung ganitong mentality yung kailangan natin na masuri. Baka ito rin yung naiisip natin, no, na maging buhay natin. Kaya uh, ayaw nating umalis sa isang relasyon kasi meron tayong uh, ginhawa na nararanasan. Yung sitwasyon na maginhawa ka nga pero nakakulong ka naman at inaalipin ka, minsan pinapasunod ka, uh, dinidiktahan ka, no? Uh, lalong-lalo na, no, yung pagpapahirap na ginagawa. Uh, sana po mas makita natin yung uh, kung ano ang gustong gawin ng Diyos para sa atin. Uh, imbis na magreklamo tayo ng magreklamo, eh, matuto tayong magdasal sa Panginoon, matuto tayo na magpasalamat, no, sa mga biyaya na mayroon at yung biyaya na dumarating, dahil kung ano yung biyaya, sapat yun.
Dahil alam ng Diyos kung ano ang kailangan natin para tayo mabuhay, para tayo lumakas, alam niya kung anong ibibigay sa atin. Kaya nga, kadalasan, uh, ang bunga ng ating pagkaka- pagpapakasakit o pag, pagkakaroon ng sakit ay dahil sa pag-abuso natin sa mga pagkain na hindi naman dapat na abusuhin. No? Pero yun nga, dahil nga alipin tayo ng ating mga luho, no? Alipin tayo ng, ng inggit, no? Na mayroon ng iba, kaya uh, para ang tingin natin sa ating buhay ay uh, uh, hirap na hirap o kawawang kawawa tayo. Uh, pero ang Diyos ay lubhang mahabagin, mapagpasensya, uh, patuloy niya tayong bibigyan, no, ng mga bagay na kailangan natin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo lahat.